Aries, ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, medyo mahina ang dating ng iyong karisma, mas mainam na unahin mo muna ang mga bagay na may kinalaman sa iyong pamilya. Kapag maayos na ang samahan sa bahay, mas magaan ang loob mo sa pakikitungo sa ibang tao. Kung may kausap kang hindi mo talaga gusto, huwag mo nang pilitin ang sarili, mas mabuting umiwas para hindi ka mapasubo sa gastusin o masabi mo ang hindi nararapat. Sa usaping pinansyal, malinaw ang pahiwatig ng mga bituin, mas mapalad ka ngayon kung magtitipid at magsisinop. Huwag ka munang gumastos ng hindi kailangan upang ang swerte sa pera ay lalo pang dumami. Sa trabaho, ayos lang na maging masungit o diretso kung kinakailangan, lalo na kung ito ang paraan para matapos mo ang gawain ng maayos. Ngunit huwag masyadong makisama kung hindi ka sigurado sa intensyon ng iba, baka mauwi sa problemang may kinalaman sa pera. Sa larangan ng pag-ibig, ang pagiging kalmado at maunawain mo ang nagbibigay sigla sa inyong tahanan, kaya ipagpatuloy mo ito. Kung may pangarap kang negosyo, ipagpatuloy mo lang ito. Ang mga bituin ay nagbibigay ng senyales na makakatulong ka sa pamilya sa hinaharap kung magsisimula ka na ngayon. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 5, number 11, number 17, number 22, number 31, at number 42.
Taurus, ayon sa pahiwatig na bigay ng araw, malakas ang iyong katalinuhan ngayon. Kung may plano kang subukan para sa dagdag kita, ngayon ang tamang oras upang simulan ito. Sa usaping pamilya, kung may kapatid na tatawag sa iyo, huwag kang mag-atubiling tumugon, may kaalaman kang pwedeng ibahagi na magiging swerte rin para sa kanila. Kung may miyembro ng pamilya na naghahanap ng trabaho sa ibang lugar o sa ibang bansa, ipinapayo ng buwan na suportahan mo ito. Kapag pinigilan mo siya, maaaring mahirapan siyang umasenso sa pinansyal na aspeto.
Sa trabaho, ito ay araw na may katahimikan, ngunit kailangang doblehin ang pag-iingat lalo na sa mga bagay na ipapagawa sa iyo. Baka sinusubukan lang ng boss mo kung gaano ka kaseryoso, maging matyaga at maayos ang kalalabasan. Sa pag-ibig, mas mainam kung pipiliin mong umunawa kaysa sumagot ng masakit o mapusok, ang pagiging kalmado ay mas makabubuti sa inyong relasyon.
Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 8, number 13, number 21, number 26, number 33, at number 40. Gemini, ang pahiwatig ng mga bituin para sa iyo ngayong araw ay may posibilidad kang makakilala ng taong makakatulong sa iyo pagdating sa bagong ideya, kung masuyo siya sa pakikitungo. Senyales ito na pwede kayong magsimula ng dagdag na pagkakakitaan. Kung ang pag-uusap ay may halong lamang o personal na damdamin, mas mabuting umiwas muna, lalo na kung hindi malinaw ang hangarin, baka ikaw pa ang gumastos. Sa tahanan, makinig sa opinyon ng kapamilya, may swerte kang kaakibat sa mga plano nila kaya suportahan mo sila. Sa trabaho, huwag kang basta-basta sumang-ayon sa mga pakiusap ng mga kasamahan, kahit matawag kang killjoy, mas mahalaga ang iwas sa gulo o responsibilidad na hindi mo naman tungkulin. Sa pag-ibig, maayos ang takbo ngayon, walang masyadong alalahanin, panatilihin mo lang ang pagiging malambing at mahinahon para manatili ang biyaya sa inyong samahan. Pagdating sa pera, mag-ingat sa mga pangako ng kaibigan, lalo na kung may kinalaman sa panghihiram, mas mainam na mag-ipon at huwag magpadalos-dalos. Sa tahanan, ang pagiging bukas sa pag-uusap ay makatutulong, dahil dito mo malalaman kung sino ang nangangailangan ng payo mula sa iyo na ayon sa kanilang sariling ugali. Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 40, number 15, number 18, number 24, number 35, at number 11. Cancer, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng matinding kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa mga taong malapit sa puso mo. Kung may tampuhan sa pagitan mo at ng isang mahal sa buhay, kasintahan, asawa, o matalik na kaibigan, ito na ang tamang pagkakataon upang humingi ng tawad o magpatawad. Hindi kailangang ipilit ang iyong panig. Ang mas mahalaga ay ang muling pagbubuo ng tiwala at sigla ng inyong samahan. Kung ikaw ay may anak o pamangkin na tila lumalayo ang loob, subukan mong kausapin sila sa paraang magaan, maging bukas sa kanilang mga saloobin, at huwag agad magalit kung hindi mo gusto ang sinasabi nila, nandoon ang pag-asa na muli kayong magiging mas malapit.
Kung may kaibigan na dati mong tinulungan pero ngayon ay lumalayo, iwasan mo munang mangusisa, sa halip, ipagdasal mo ang kanyang kapakanan, babalik din siya sa oras na kailangan niya ang iyong lakas ng loob at tapang ng puso. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 7, number 12, number 25, number 28, number 34, at number 44. Leo, ngayon ay may pahiwatig mula sa mga bituin na dapat mong bigyang pansin ang iyong pakikisama sa trabaho. Maaaring may kasamahan kang humihingi ng tulong ngunit hindi lantaran ang paghingi, kung kaya't suriin mong mabuti ang kilos at pananalita ng mga katrabaho mo, kung kaya mong tumulong, gawin ito ng bukal sa loob, ngunit kung ang hinihingi ay labas na sa tungkulin mo, matutong tumanggi ng maayos.
Iwasan ang mga tsismisan sa loob ng opisina, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga taong may mataas na posisyon. Kahit na parang maliit lang ang usapan, ang epekto nito ay maaaring maging hadlang sa promosyon o sa mga oportunidad na malapit mo nang makuha.
Kung ikaw ay may inaasahang desisyon mula sa boss o sa isang kliyente, kailangan mong ipakita ang iyong pagiging maaasahan at pagiging bukas sa mga pagbabago. Huwag magpadala sa inip, ang tamang panahon ay dumarating para sa mga taong handa at disiplinado. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 6, number 14, number 20, number 27, number 36, at number 45.
Virgo, ngayong araw, malinaw ang pahiwatig ng kalikasan, unahin ang iyong kalusugan at pangangalaga sa sarili. Kung matagal ka nang walang pahinga, ito na ang pagkakataon upang bigyan ng panahon ang iyong katawan at isipan. Kung may mga simpleng sintomas kang nararamdaman gaya ng pananakit ng ulo, likod, o tiyan, ito ay hindi dapat balewalain. Maaaring senyales ito ng pagod o stress. Mas makabubuti kung lilimitahan mo ang pagkain ng matatamis, mamantika, o maalat ngayon. Ang araw na ito ay mainam para sa pagkain ng mga prutas, gulay, at sapat na tubig. Bawasan mo muna ang labis na kape, soft drinks, o anumang pagkain na nagpapataas ng tensyon sa katawan.
Sa usaping emosyon, iwasan ang labis na pag-aalala sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Kapag napagod ang isip, kasunod nito ang katawan, kaya't gumugol ng ilang sandali para sa simpleng pahinga o paglalakad. Ang pagsasanay ng kaunting katahimikan ay magbibigay sa iyo ng kalmadong pananaw sa mga darating na araw. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 3, number 10, number 19, number 23, number 30, at number 38. Libra, ang pahiwatig. Ngayong araw ay malinaw na pahiwatig ang bigay ng liwanag ng buwan para sa usaping pinansyal, maging maingat sa paghawak ng pera at sa mga desisyong may kinalaman sa paglabas ng malaking halaga. Iwasan muna ang mga impulsibong pagbili o mga hindi pinag-isipang investment, lalo na kung ito ay inaalok lamang ng kakilala at hindi mo lubos na nauunawaan. Kung may plano kang umutang o mangutang ngayong araw, tanungin ang sarili kung ito ba ay talagang kailangan. Mas makabubuti kung maghintay pa ng ilang araw upang maging malinaw ang tunay na pangangailangan. Sa kabilang banda, kung may inaasahan kang bayad o refund, maaaring may kaunting delay ngunit ito'y darating rin sa tamang panahon. Mabuting panahon ito para balikan ang budget at iayos ang mga gastusin, lalo na kung may malalaking plano kang nais matupad sa susunod na buwan. Iwasan ang stress na dulot ng pagkukulang sa pera, kaya mo itong ayusin basta't may disiplina. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 4, number 11, number 22, number 26, number 33, at number 40. Scorpio, ang pahiwatig ng mga bituin, ang pahiwatig ng araw para sa iyo ngayon ay umiikot sa tiwala at pag-iingat sa mga sikreto. May mga taong maaaring makialam sa mga personal mong usapin o subukang alamin ang iyong pinakaiingatang plano. Hindi lahat ng nakangiti ay totoo ang intensyon, kaya mas mabuting piliin lamang ang mga taong tunay mong mapagkakatiwalaan. Kung may sikreto kang binubuo, maaaring ito'y tungkol sa trabaho, relasyon, o plano sa buhay. Panatilihin mo muna ito sa loob ng maliit na bilog ng mga tunay mong kaalyado. Ang pagbubunyag ng masyadong marami ay maaaring magdulot ng chismis o intriga na hindi mo inaasahan. Sa larangan ng pagkakaibigan, maaaring may isang matagal mo nang kakilala na magpapakita ng panibagong kulay. Obserbahan muna bago humusga, hindi lahat ng pagkakaibigan ay dapat manatili, at hindi rin lahat ng dating malayo ay mananatiling ganoon.
Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 5, number 9, number 17, number 24, number 31, at number 41. Sagittarius, ang liwanag ng mga bituin ay nagtuturo sa iyo ng pahiwatig patungkol sa mga bagong oportunidad sa negosyo, trabaho, o paglalakbay. Kung may ideya kang matagal mo nang iniisip, isang online business, freelancing, o kahit simpleng buy and sell, ngayon ay magandang araw para umpisahan ito, o di kaya'y planuhin ng mas konkretong hakbang. May mga pinto ng posibilidad na unti-unting nagbubukas para sa'yo, pero kailangan mo ng tapang at tiwala sa sarili upang pasukin ang mga ito. May pagkakataong may alok na darating mula sa malayo, maaaring negosyo online o oportunidad na konektado sa ibang lugar o bansa. Kung ikaw ay may balak magbiyahe, personal man o para sa negosyo, magiging maayos ang daloy ng mga plano hangga't maayos mong pinaghandaan. Ang paglalakbay mo ay hindi lamang literal kundi maaari ring espiritual o emosyonal. Maraming matutunan sa mga bagong lugar at bagong karanasan, kaya't huwag matakot sa pagbabago. Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 17, number 30, number 16, number 21, number 35, at number 42. Capricorn, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ngayong araw ay matinding liwanag ng araw ang nagdadala ng pahiwatig tungkol sa ugnayan sa pamilya at relasyon. Maaaring may mga hindi pagkakaunawaan na lumutang muli, mga lumang isyo na kailangang tuldukan na upang tuluyang makausad. Ang susi ay pagiging bukas sa pakikinig at hindi palaging pagtutol. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ng problema, pero maaari mong iayos ang komunikasyon. May posibilidad rin ng muling paglapit ng isang matagal nang umiiwas na kaanak o kaibigan. Bigyan ng espasyo ang damdamin mo. Maaaring may bahid ng sakit o alinlangan, pero sa likod nito'y pagkakataong ayusin ang nasirang ugnayan. Kung ikaw ay may sariling pamilya na, maaaring mainam na magkaroon ng bonding time, kahit simpleng salo-salo. Kung nasa isang relasyon ka, ito rin ang tamang oras upang pag-usapan ang mga bagay na matagal niyong ipinagpapaliban. Anim na number ay number na bigay ng gabay sa kapayapaan sa pamilya at puso, number 3, number 6, number 15, number 28, number 30, at number 39.
Aquarius, ang mga pahiwatig, ang gabay ng mga bituin ay nagdadala ng pahiwatig para sa iyong kalusugan sa kaisipan at katahimikan ng loob. Ngayon ay panahon upang magbuhos ng atensyon sa sarili. Kung ikaw ay napapagod, mentally drained, o puno ng iniisip, unahin mo ang self-care. Hindi ka maaring magbigay ng lakas sa iba kung ikaw mismo ay nauubos.
Subukang gumugol ng kahit kaunting oras sa katahimikan, libro, paglalakad, o pagninilay. Ang mga bagay na nakakapagpakalma sa isipan ay hindi luho kundi pangangailangan mo ngayon. Iwasan ang mga negatibong usapan, mga balitang nakaka-stress, at mga taong pinipiga ang iyong enerhiya. Kung matagal ka nang may dinadalang emosyonal na pasanin, ngayon ay mainam na ito ay ilabas, maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat, pag-uusap sa isang kaibigan, o paghahanap ng propesyonal na tagapayo. Kalayaan mula sa bigat ng loob ang isa sa pinakamahalagang biyaya na maaari mong simulan ngayon. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa tahimik na isipan at lakas ng loob, ay number 2, number 29, number 18, number 23, number 34, number 40. Pisces, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ngayong araw ay pinapahiwatig ng sikat ng araw ang kahalagahan ng pagtanggap ng emosyon at personal na paglago. Hindi ka mahina kung umiiyak ka, hindi ka atrasado kung dahan-dahan kang umaabante. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap ng sarili, maging ang mga bahagi mong sugatan, takot, o hindi mo palubos na nauunawaan.
May mga pagkakataon ngayong araw na maaaring lumutang ang emosyon, alaala ng nakaraan, biglaang lungkot, o matinding saya. Yakapin ito, sapagkat bawat damdamin ay may dala-dalang mensahe. Kung ikaw ay nasa proseso ng paghilom, huwag mong madaliin. Hindi kailangang laging may sagot, minsan sapat nang maramdaman mo lang.
Ito rin ay magandang panahon upang magsimula ng journal, gumawa ng malikhaing bagay, o simpleng pag-reflect. Bawat hakbang mong papalapit sa sarili mong kapayapaan ay isang hakbang sa direksyon ng tunay na katuparan. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa emosyonal na paggaling at panibagong simula, ay number 17, number 10, number 14, number 25, number 36, number 8.